Guys, nagdamit kasi sobrang init. So, nire-ready ko na po yung pansit, pa, pansit palabok para sa mga bata. Kulo na siya. Ilagay ko to. Alam ko magugustuhan to ng mga bata. Mga bata lang po. Walang ibang invitation. Kasi nandito si Kuya Longlong. Yung dati kong binibilhan ng mga gulay po, bibigyan ko siya ng pansit. <laughs> Yung ibang mga bata, wala. Kasi Sabado po ngayon, wala nang klase saka summer na. Yung ibang mga bata umuwi sa iba-ibang lugar. Kasi malapit kami sa bukid. Kaya medyo nalungkot akong konti kasi kulang yung mga bata dito sa labas. Kukunti lang yung mga bata. Yung ibang mga bata, wala na. Ang iba nagsipagbakasyon na. Kasi sa public school ngayon, maaga po yung uh, summer. Kaya medyo malungkot ng konti. Kukunti lang yung mga bata sa labas. Pero okay lang. Ito, ito na po siya. So, hi guys, nagluto ako ng simpleng pansit para sa mga bata dito sa labas. Siyempre, alam mo na today is my <laughs> pansit, guys. Dami. Dalawang ano to. Sana mabusog silang lahat. Pati kami ni Kinchin. Ito na po guys. Lang po guys para sa birthday ko. Pansit lang ngayon. Ano? Ready sa mga bata. Sana mabusog kaming lahat. Kasi ang mga bata ni... Wala yung ibang mga bata eh, kakamiss.
Te, pwede po ano?
Ha?
Ako naman kakanta.
Ha?
Ako naman po kakanta.
Kumanta ka.
Oy, ako naman po!
Tapos may bisita po ako, special si Kuya Lunglong eh. Bakit mo ano ngayon yung araw, Kuya Lunglong?
Ha? Hindi ko alam din eh. Buti sinabi mo eh. Ngayon pala birthday mo eh.
Si Kuya Lunglong po, isa sa mga barkada ko dito po sa Montalban. Ano mo? Ada, ada, ada.
Uy, kanta ka na lang ng English. Hello, Holy Spirit, Amen. Bobby Jesus, thank you po sa Mintika and in the Father, the Son, Holy Spirit, Amen.
Very good.
Birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mama.
Thank you.
Happy birthday.
Yan, yan to.
Kanta ka na lang, te.
Sige, sige.
Ng happy birthday.
Ha. Kuya Lunglong. Yan, si Kuya. Kain na, Kuya Lunglong.
Ano ulit pangalan niyo?
Halika. Ate Len.
Yun.
Halika, Kuya.
Sige, sige, sige.
Kain na.
Happy birthday, Ate.
Ayan po ang aming ano ngayon.
Birthday.
Si Kuya Lunglong.
Kain na,
Boy, ate!
Ayan, special sa mga bata. Oh, yung may tatlo pa doon.
Opo.
Oh. Ay!
Uy, kunin niyo yung tatlo doon.
Kunin mo na.
Ano tatlo?
May tatlo pa doon ganito.
May tatlo. Oh!
Ito si Yasid, si Marco, si Biljan, Chinchin. Oh.
Ayan, si ano yan? Open.
Minsan ngayon lang ulit kami after nung kinasal ako, di ba? Ikaw kasal?
Wala na, napindot ko na to.
Ay, halika. Long. Tapos may isa pang dumating, si Mitz. <laughs> Ah, long time friend ko po yan. Ngayon lang ulit kami nagkita dito. <laughs>
Ay, basta!
Yun lang.
Tapos siyempre yung mga batang makukulit po.
Mm. Sakit nun.
Mm-hmm. Marco, mm, nilibre ko rin sila ng milkshake.
Kasi Marcos.
Oh. <laughs> Tingnan mo mga aming mga bisita, oh. Mga puging mga bata. No, puros pugi. May isang ating maganda, oh. Hmm? Hmm?
Oh, si Velvet Blanca. Hindi ako doon nakikita, te.
<laughs> O, kanta na. Kantahan niyo naman ako.
You know, tara kanta na.
One, two, three, go!
Happy birthday to you.
Happy <laughs>
Happy birthday, Mama.
Tama na yan.
Happy birthday.
Bibi, ano mo siya? Ano mo siya?
Ano po?
Pamangkin?
Hindi.
Pinsan?
Kapatid ng kaibigan ko.
Oh, okay, okay. Kain. Sila ng shake. Yan.
Happy birthday po, Ate Let.
Sila Sila yung last kong visit. Ano pangalan mo, bebe? Ha?
Ano? Stella. Ay, Dan din po.
Ha? Halika, kain ka, be.
Si ano? Si Grace.
Hmm. Hmm.
Si ano yan?
Oh, baka mahulog.
Si Batang...
Hmm. Ikaw? Ano pangalan mo?
Oy, pangalan ng kuya ko yun.
Ikaw? Ha?
Te, Enzo yung ano, Enzo pangalan niya, Enzo.
Baeng?
Nickname niya po yung
Anong grade?
Elsa.
Baying.
Anong true, true name mo?
Si Elsa. Densi po.
Dense? Ang ganda-ganda ng pangalan mo eh.
Densi.
Anong grade ka na po?
Grade four.
Grade four.
Yeah, grade four.
Bebe, kapatid.
Ay, sorry, sir. Opo.
Ah, kaya pala cute.
Sa trabaho po kasi si mama eh.
Ikaw na ba?
Madal Opo, madaling araw po kasi babalik si mama.
Sabi ko kinder!
Ay, Kundar.
Tapos ikaw nagbabantay? Ah, pagpadidi niyan.
Pag wala po, pag wala po siya nasa school.
Sabi ko kanya kinder. Hindi po, pwede po siya.
Ano, minsan po di na po niya dede.
Pag wala siya, nandun ka sa bahay niyo.
Sino nag-aalaga?
Ako, tsaka po si Lolo. Pag wala po dyan, pag nas...
Ah, very good. Mabait naman.
Kasi po pag wala na sa...
Pugi-pugi pa naman. Wawa ka naman pala, di ka pala nakakalaro.
Nasa school.
Ito si Yasid. Anong pangalan mo? Aliasid. Ano? Aliasid. Anong pangalan mo, Aliasid?
Maulana po.
Maulana. Muslim to si Yasid, di ba?
Oh, Muslim to.
Ito, ikaw, ano ka?
Marco.
Si Marco, ano ka? Muslim ka?
Bakit po?
Ano ka? Katoliko.
Katoliko to. Katulak ko.
Ito, sino naman ito? Sino nangangagat?
Magtuto po sa July.
Ay, bata pa. Oh, ikaw bata-bata pa. Pero magaling na magsasalita na.
Marunong na po siya magsalita ng mama pa.
Bibi! Kayo si Bibi.
Sino, bibe? Ano to? Ano to? Ano to?
Okay.
<laughs> Ano to?
Baby.
Gulay, yun na siya ng pikoy. Huwag na tumalong. Masira yan. Uh-huh.
Ang kit-kit naman ito, ang puti.
Wala daw kasi yan.
Kapatid mo yan, be? Kuma- gusto mo kumain, be?
Pag wala daw kasi yun, manahimik ka na pag wala ka dito.
Oh. Marami ka. Tapos na. Ay, si Jumar. Ayan. Gusto sana nila spaghetti, kaso wala akong pambili ng spaghetti. Ang mahal ng mga ingredients for making an spaghetti. So ngayon, ano na lang po, pansit lang po, pansit palabok. Yung i-ready ko na po at magluluto po ako ngayon para mga three o'clock P M, ibibigay ko na sa kanila yung pansit. Pansit lang yung kaya ko. Pero magpapalaro ako ng konti, trumpo, kasi favorite nila maglaro ng trumpo. So ngayon, nandito sila sa loob ng bahay. Handa ko ngayon, pasensya na po. Ilalagay ko na po siya dito sa styro.
Kala mo maganda ka.
Alam nga naman, gwapo. Maganda naman talaga. Lalagay ko rito. Ting-ting laro.
Kaingay. Bel, wag kayo maingay.
Uy, ano ba yan?
Uy!
Sino yan?
Chin, kanta ka happy birthday.
Malayo-layo pa lalakarin natin.
Sarap!
Ay, masarap daw. Dito ko kasi.
Mangyari. Bago.